So para rin sa mga nagtatanong at na mga nagsasabi na so mas magaling pa kami sa manufacturer na hindi nila nilagyan ito. So good day everyone, si Ray ulit ito of Ultra Racing Philippines and Stingray Performance Philippines. Ngayong araw na ito, pag-uusapan natin ang anti-sway bar or anti-roll bar. Ano nga ba importansya nito at bakit natin ito kailangan sa ating mga sasakyan? Ibig sabihin, yung mga engineer ba na nag-manufacture ng mga sasakyan ay hindi na pinag-isipan ito, or kung bakit kailangan natin ito ngayon? Hindi lahat ng sasakyan nakakabit ang anti-roll bar or anti-sway bar. Bakit? Panoorin nyo yung video namin na ito. Para mas maintindihan ninyo yung mismong purpose at kung paano siya gumagana sa ating mga sasakyan, may sample tayo dito na nagre-representa ng independent suspension system normal para sa mga sasakyan natin dito. Normal siya, pag makikita nyo, dumadaan sa mga lubak, hindi nyo siya napapansin na ano bang difference kung meron or wala. Importance ni anti-sway or anti-roll bar sa mga turns or corners or overtaking, pag-swerve ng lane. So itong representation na ito, may papakita ko sa inyo na every time left or right ang sasakyan, yung gulong, umaangat yung kabila. Mapapansin nyo yung tire dito sa kabila, nakaangat na yung uh, nasa outer side. Kapag nag-turn ka naman sa kanan, nakaangat na yung sa may left side, itong outer portion na ito. Depende sa bilis ninyo na nagpag-turn ninyo, na kapag sobrang bilis nyo, ang nangyayari, wala na itong ground traction. So, ang nagiging effect nito ay nawawalan kayo ng control at handling. So, doon nagkakaroon ng mga aksidente minsan dahil pag nag-overtake, mabilis, nag-swerve ka left to right, mapapansin mo yung sasakyan mo parang nawalan ng ground traction and hindi na nagiging balance at stable ang sasakyan. Kaya nagkakaroon ka ng uh, understeer or over, oversteering na hindi ka nagkakaroon ng control sa sasakyan, doon nagkakaroon ng aksidente. So ito, i-represent niya yung anti-roll or anti-sway bar. Although mas malambot ito ng konti, flexible siya compared sa solid at uh, makapal na anti-sway bar ni safety bars ni Ultra Racing. Merong mga sasakyan talaga, kung mapapansin nyo, may naka-install na sila ng mga from factory na anti-sway bar, anti-roll bar, at mga strut bars. Um, kadalasan lang ito tinatanggal to cut the cost kasi hindi naman talaga ito napapansin ng mga tao na ginagamit ang sasakyan nila. Kagaya nga ng pinaliwanag ko, hindi nyo siya mapapansin not unless maintindihan nyo talaga yung function or purpose ng anti-sway bar. Sa turns talaga, mapapansin nyo, tumataas yung kabila at kanang side. So napapabagal kayo at nagkakaroon minsan ng mas malalang aksidente dahil epekto ito ng pagbabagal ninyo dahil nawawalan kayo ng control. Independent suspension system, pag tinaas ko yung kanan, hindi sumasabay yung kaliwa. Pag tinaas ko yung kaliwa, hindi rin tumataas yung sa kanan. So kabitan natin ng uh, anti-roll bar ngayon. So every time na itataas natin ang kanang gulong, Mapapansin nyo, tumataas din yung kaliwa. Yung opposite side din niya ay nagpo-function. So, ibig sabihin, mas nagiging komportable kayo epekto nito. Tinutulungan niya tumaas yung kabilang side para maging balanse ang galaw ng kaliwa at kanan na suspension system ng ating mga sasakyan. Kagaya kanina, pinakita namin, nagto-turn ka sa left at sa right, nagkakaroon ng, nawawala ng ground traction yung opposite side. So ito, papansin niyo, every time na nag-turn ka sa left, yan, nag-turn ka sa left, sobrang tigas, pinipigilan niya na tumaas yung kabilang side at flat pa rin on the ground itong gulong sa opposite side kasi nakakonect na yung left at right side. Ang nangyayari doon, mas nagkakaroon kayo ng control dahil flat on the ground pa rin yung opposite side ng gulong kahit nag-turn kayo or nagkakaroon kayo ng sudden motion from left to right nang dahil sa anti-sway or anti-roll bar. Mga sasakyan, meron siya madalas na anti-roll bar at anti-sway bar para sa mga top of the line variant or especially mga S U V or yung mga malalaking sasakyan especially. Mataas ang body roll nito or mas mataas ang potential niya na mag-sway at mas mawala ng control every time na nagta-turn kayo dahil mas mawobble ito dahil mas mataas ang suspension strut. Sway bars natin or yung mga anti-sway or anti-roll bar talaga ng sasakyan natin, if originally meron kayo, makikita nyo maninipis lang siya. So mga nasa fifteen, fourteen, thirteen millimeters. So meron tayo dito kay safety bars ni Ultra Racing na mga sixteen millimeters pataas. If gusto nyo talagang ma-feel yung difference or ma-feel yung handling nyo talaga na solid, stable, and comfort ay nandoon, go for the bigger anti-sway or anti-roll bar. And yung mga anti-sway at anti-roll bar pala na stock, uh, napansin namin nung nagpalit kami before sa mga sasakyan na meron na ito, ang laman niya hollow. Unlike dito kay safety bars ni Ultra Racing natin, solid steel ito. As in solid siya. Hindi kagaya nung mga originally manufactured na hollow ang nakalagay. So para rin sa mga nagtatanong at na mga nagsasabi na so mas magaling pa kami sa manufacturer na hindi nila nilagyan ito. Originally guys, meron po talaga naka-install, mas manipis, yung mga top of the line variant at yung mga premium brands talaga, most of them, meron po talaga nito. So hindi po kami nagmamarunong or nagmamagaling. This is just an upgrade para sa mga wala at upgrade para sa meron at nakukulangan sa handling at premium quality ng pagdadrive ng sasakyan. Kasi yung handling at comfort, nakakadagdag ang pag-install ng mas makapal na anti-roll or anti-sway bar. So guys, sana may natutunan kayo. If ever may questions kayo or comments or suggestions, paki-comment lang or pa-message lang kami. At, uh, see you ulit sa mga susunod na video. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye.